Hello po mga kalaki, good morning po sa ating lahat. Magandang magandang umaga po. Gising na po mga kalaki at syempre po, ngayon pong kalagitnaan po ng April, abay. Marami pong mga nanalo po nung last week po sa atin hanggang kahapon po. May nanalo po mga two-digit lucky numbers at three-digit lucky numbers po para po sa masusugid nating mga followers dyan na hindi po nagsasawang tumututok po sa atin at talaga naman pong umaabang sa mga lucky numbers na binibigay po natin araw-araw mga kalaki. At ngayon pong umaga, gusto ko po mga kalaki na ibigay sa inyo ang bagong sumadok po mga lucky numbers para po sa inyong lahat mga kalaki. Kunin niyo po ang mga two-digit lucky numbers na talaga naman po pinag-isipan natin, pinag-combine natin, pinartner natin para po sa inyong mga kalaki ngayon pong araw po na ito. Kaya gising na po mga kalaki sa mga tulog pa dyan. Abay, gising na kayo baka sakaling ang swerte dumapo na sa inyo. Okay, kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo mga kalaki? Ito na po ang mga two-digit lucky numbers na ibibigay ko po para po sa bawat bayan nyo. Kung meron po akong lucky number, uh, bayan na hindi po bigyan ng lucky numbers, sabihin nyo lang po mga kalaki at ibibigay ko po para po sa inyo. Okay, umpisahan po natin mga kalaki sa Apayao. one sixteen, Zambales, twenty-three fifteen, Palawan, eight twelve, Muntinlupa, five thirty-one, Caloocan, one twenty-nine, Marinduque, thirty-six eighteen, Mindoro, eleven thirty, Taguig, fifteen twenty-one, Cavite, thirty-two thirty-three, Bacolod, seven eleven, Quirino, thirty-eight nineteen, Tarlac, five eight, Davao, twenty-one twenty-two, Olongapo, ten thirty-four, Quezon, five sixteen, Laguna, twenty-seven eleven, Aklan, eighteen twenty, Cebu, nine thirty-five, Masbate, six thirty-six, Nueva Vizcaya, one eight, Nueva Ecija, ano to? twelve nineteen, Ilocos Norte, eight two, Ilocos Sur, seven five, La Union, twenty-three twenty-nine, Pangasinan, twenty-two thirty, Pampanga, eighteen tres, Quezon City, eight twenty-five. Ayan, mga nagpapa-shoutout mamaya po. At syempre po mga kalaki sa Tabuk, thirty-five thirty-one, Marikina, twenty-eight eighteen, San Juan, eight eleven, Pasig, five seven, Manila, twenty-one fourteen, Parañaque, ten thirty, Samar, eighteen thirty-five, Leyte, eighteen twenty-one, Iloilo, five tres, Benguet, one two, Butuan, four thirty, Bataan, siyete eighteen.
Sa inyong mga
Batangas, thirty-one thirty-seven. Bicol, six thirty. Baguio, siyete twenty-two. Bulacan, eight twenty-five. Bohol, fifteen five. Capiz, two twenty-four. Roxas, five twenty-six. Tuguegarao, fourteen twenty-one. Isabela, seventeen fifteen. Ayan mga kalaki, stop muna natin dyan ha, para po sa mga masusugid nating mga followers mga kalaki na nakatutok po araw-araw para makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers, dapat po nakafollow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook mga kalaki, i-search niyo po Red Parunquin po. Itignan niyo po ang followers na dapat meron pong four hundred thousand followers. Check kami po yan. At syempre po meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may fifty-one thousand followers. Nakasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media sa Facebook. Meron din po tayong YouTube mga kalaki. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand six hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin meron pong four hundred twenty-four thousand followers. Red Parunquin po ang hahanapin nyo mga kalaki. At syempre po, aalagaan nyo po ang mga lucky numbers namin ng three days bago po natin palitan. Ayan, tandaan nyo po, pag nakita ko po yung kung po kayo comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart mga kalaki, at nakapollow ha. Basta naka-follow, automatic po, padadalan ko po kayo ng mga libreng lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay, tandaan nyo po mga kalaki, ang lucky numbers natin libre po, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Ako po mismo magbibigay ng mga tatayaan mo sa S T L, sa Lotto, sa Jueteng, sa National, sa abroad mga kalaki. Ako po mismo magbibigay sa iyo sa loob po ng three months at every three days po magpapalit po tayo mga kalaki ng lucky numbers. Okay, sa mga interesado po dyan, make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Kasi alam niyo ba na ang dami-dami pong gumagaya ng account natin, ang dami-dami pong nagpapanggap na ako. Kaya mas magandang makausap niyo muna ako bago kayo magpa-member. Ayan, tandaan niyo po mga kalaki ha, sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko at usap tayo mga kalaki. At sa mga sasali po ng private consultation ngayon, bibigyan ko po kayo ng discount ngayong araw mga kalaki para sa ganon matutukan ko na kayo sa mga code nyo, sa mga laban nyo sa Pilipinas at abroad ng mga lucky numbers. Eto na mga kalaki, gising na, ituloy na po natin ang ating mga two-digit lucky numbers. Isabela, twenty-five, thirty-one. San Mateo, seven, twelve. Cainta, fifteen, thirty. Taytay Rizal, twenty-one, thirty-six. Antipolo, two, nineteen. Montalban, three, fifteen. Angono Rizal, eight Gs at Romblon, thirteen twenty-four. Okay mga kalaki, kumpleto po ang mga two-digit lucky numbers natin ngayon pong alas singko ng umaga at make sure po mga kalaki na alagaan yung mga lucky numbers natin ng three days bago po natin palitan. Ayan, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ito rin po ang gusto ko mga kalaki. Siyempre, shout out po tayo mga kalaki kay Luis Nolasco po ng Santa Mesa, Manila. Hello po sa inyo dyan kay Sir Luis Nolasco ng Santa Mesa, Manila. Sila po ay mga street vendor po dyan po sa may Santa Mesa, Manila. Shout out po sa inyo dyan. Hello, hello po sa inyo. Maraming salamat po sa pagtutok sa amin. Manila, na panalo na kita, alam ko. At syempre po mga kalaki, sa mga tricycle driver naman po dyan po sa may Bataan. Ayan po mga kalaki, sa may Mariveles, Bataan. Shout out po sa inyo mga kalaki, sa mga tricycle driver dyan, jeepney driver. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang panonood nyo po. Kila Kuya, ano to? Kila Kuya Rainier at kila Kuya Rani. Maraming salamat po sa mga tricycle driver, jeepney driver natin dyan. Saludo po ako sa inyo mga kalaki. At mananalo tayo ngayon mga kalaki. Claim it mga kalaki, mananalo tayo. Tataya na rin po ako ng mga two digit at three digit mamaya. At wag agad po bibitawan. Okay? At syempre po mga kalaki, ayan po mga lucky numbers natin ngayon pong umaga mga kalaki. At gising-gising na para ang swerte po, bumangon na po kayo, dumapo po sa inyo. At syempre, andito po tayo ngayon mamaya po, sisikat, eh, sumisikat na yata yung araw mga kalaki. Ako po ay magkakape na at magsasawsaw ako ng pandesal dahil nagugutom na ako mga kalaki. Good luck at ingat! Mananalo tayo ngayon mga kalaki, claim it.